Nakubkob ng pinagsanib puwersa ng P D E A, P N P at National Intelligence Coordinating Agency o N I C A ang halos eighty milyong halaga ng marijuana. Nadiskubre ang mga ito sa magkahiwalay na plantasyon sa Sitio Lokong, Tinglayan, Kalinga sa pagpapatuloy ng kanilang marijuana eradication operation. Nakumpiska nila ang higit five hundred kilos ng pinatuyong dahon at tangkay ng marijuana na nagkakahalaga ng sixty million pesos noong April twenty-nine. one hundred thousand na mga piraso naman ng tanim na marijuana ang nadiskubre noong April thirty sa isang taniman at nagkakahalaga ang mga ito ng twenty million pesos. Wala namang naabotang cultivator sa lugar at agad binunot at sinunog ang mga ito. Samantala, arestado ang dalawang lalaki sa pagbebenta ng tatlumpu't isang piraso ng pinatuyong dahon ng marijuana sa barangay Poblasyon sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Ito'y matapos ikasa ng P D E A Cordillera ang isang buy-bust operation. Ang mga ito may bigat na thirty-one kilos at nagkakahalaga ng three point seven million pesos. Kinilala ang mga suspect na twenty-one at twenty-six anyos na pawang mga magsasaka mula sa Kibungan, Benguet. Nakuha mula sa mga suspect ang perang ginamit sa transaksyon na abot sa six hundred thirty thousand pesos at ang kanilang sasakyan na ginamit para ibiyahe ang mga kontrabando. Mahaharap ang mga ito sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.